Yan, dulo lang. Yan, okay yan. Yun. Ayan na. Malapit na. Sana makuha. Paano naman to? Kailangan dulo din lang. Kayo isa. Dulo din lang, dulo. Yan! Ayun! Ah! <laughs> Woo! Dali! Nakadali tayo. Ayun o, laki. Relo. Ah, may tugtog. Digital. Lead. Oh, nakadali tayo. Mahal siguro nito. Saan ba yun? Ano oh? Thank you. Kishi. Yeah. Kishi. Yeah. Good. Yun. Wow. Magandang araw po sa inyo. Magpagasolina muna tayo. Irrigation. At malabo, hindi pwedeng kain ng tilapia rito. Ubos na. Ayan. Tara po. Halagang 100 lang papagasolina natin. Dito. Ayan pa, 100 lang. Full tank, 200 sa piso. Jowo, Kipay. Full tank na to. Yan, grabe po yung nangyari dito. Yung palay po nila, ano, dilaw na, malapit ng anihin. Ay, papakita po ako sa inyo yung matinding ulan. Naapektuhan po yung ano rito, yung palay rito. Ayan po, oh. Matinding ulan, naapektuhan yung palay. Ayan oh. Ayan oh, grabe. Ato, na ano po, hindi na makabangon dito. Hanggang dun. Malaki po yan sa camera. Ay, malaki po yan sa personal. Hanggang dito. Nakabao na sila. Ayan, nakabao na. Ay, hindi nakabao. Nakatumba na po sila. Gawa po ng sobrang ulan ng malalakas. Puntahan po natin yung mga wawaan. Yung magandang wawaan. Yan, try po natin dito sa wawaan na ito. Kung mayroon. Kung mayroon tayo makukuha. Yung mga nakasagilid na. Ayan sa loob ng wawaan. Maganda mga ano dito. Nasa gilid. Si nanay dito, ang dami na nakuha ni nanay. Eh. Tanggal na. Mga ganito nakuha niya. Oh. Magaling siya. Ang relo. Ang ganda. Yan, papalit tayo. Mag-enjoy tayo. At medyo pagod tayo sa trabaho. At talaga 100 lang ating papalitan.
Ayan, makakahuli tayo. 100 tokens. Si nanay, ang dami nakuha ni nanay. Ayan, meron tayo. 10. Halaga 100 po. Nanay, dami nakuha ni nanay. Ayan o, kuha ni nanay. <laughs> Yun, yun. <laughs> Ayan, nakakuha daw siya. Tatry din natin kung makakuha tayo. Mga relo-relo eh, oh. Dito siya naglaro yata eh. Mga tahong-tahong naman to. Snail. Dito siya nagkuha. Ay, meron ditong relo. Yun, maganda to sigurong relong ito. Try natin. Hulog po tayo ng isa. Yan, kukunin natin target to. Eh, sayang. Tayo nakakuha. Padami na si nanay dito oh. Dalawa nakuha niya. Oh, hulog pa tayo. Sana makuha. Ay, yan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ay, lumayo. Tinaas niya. Daya. Ubusin ang pera natin ito yata dito ah. Yan. Ano yan? Ba't ganun? Headset na ano? Ayoko ng headset. Ay, pagpatak dito, diretso doon. Try natin. Yun, yun. Dali na. Dali na. Ay, malapit na. Malapit na oh. Sa dulo na. Ano kaya diskarte nito? Aangatin niya sa dulo. Yan, malapit na po. Napa-green. Kailangan angatin siguro na sa dulo. Kasi yung sitwasyon niya ganyan, nakapatong siya dyan, lalaglag na dito sa butas. <laughs> Kaya, nasa dulo angatin natin yun, yan sa kaduluhan. Yun. Yun, yan. Tama ba? Ay, ako, ba't yun ang tinamaan? Ayun na, ayun na, ayun na. Oh, malapit na nga. Kukuha na to. Hulog tayo. Kailangan to umaangat papunta rito. Tama ba yung isip ko? Ay, dito na lang. Dulo. Dulo-dulo na lang. Yan. Yan, yan. Yan! Malapit na. Oh. <laughs> Nasa butas na. Kailangan ito umangat eh.
Ito, kunin natin yung baso. Yun, yun, yun. Yun! Ay, sus. Ba't ibinabato? Nadaya tayo nito. Sana makuha na. Yan, yan. <laughs> Mahuhulog na eh. Hindi tayo, dinaya tayo. Eh, binalibag lang sa dulo. Ang dalawahin ko nga. Dalawa, dalawa. Ayaw. Maganda dalawa eh. Yan, dalawa. Dalawa nga. Oh, dalawa. Ay! Ano ito? May relo pa rin. Ubos ang 100 ko. Ubos. Hindi natin titigilan yan. Hindi natin nahuhulog. Kailangan dulo-dulo lang. Banda rito. Yung babanatan natin, dulo lang dapat. Yan na. Yan, kuha. Yan, kuha. Doon pa rin bumanat. Yan, dalawa. Yan na. Ayan, dumami na ang taranta. Napahirapan tayo. Yun! Ayan, kuha na yan. At papabarya tayo uli na isa. Hindi natin tigilan yun para man lang makabawi. Kasi kung tigilan natin ng 100 lang para manghihinayang tayo, eh malapit na sa butas. <laughs> Ngayon lang po ito, siguro mga ilang buwan, isang taon na yata akong hindi nagwawa eh. Nung bago ako, mahilig ako magwawa kasi lagi ako naiinip. Kaya ngayon po parang maboboring ako. <laughs> Kaya nagwawa. Try natin dito. Ayan na siya eh, oh. Malapit na sa butas. Paano kaya siya maano? Ay, dulo lang. Yan, dulo lang. Yan, okay yan. Yun. Ayan na. Malapit na. Sana makuha. Paano naman to? Kailangan dulo din lang. Kayo isa. Dulo din lang, dulo. Yan! Ayun! Ah! <laughs> Woo! Dali! Nakadali tayo. Ayun oh, laki. Relo. Ah, may tugtog. Ano?
Wow, laki. Relo po yan, oh. Relo. Digital. Lid. Oh, nakadali tayo. Ang mahal siguro nito. Relo. <laughs> Nakadali tayo ng relo. Relo. Pakita ko po sa inyo. Ayan po, para yung sa mga Taiwanese namin kasama. Digital. Ayan, nakalagay lid. Parang wala laman. Meron, ayan, relo. May strap, oh. At hindi lang bumili ng relo. Grabe, nakadali tayo. Wow, thanks God! Yung pala, doon pinatamaan, oh, nahulog. Panalo. <laughs> Tanggal yung ating lungkot. Ay, lungkot. Ba't nalulungkot? Nakuha pa tayo ng iba. Yung pang isa. Kunin natin yung isa. Headset yung isa eh. Damit naman tong isa. Headset yun. Gagalitin daw. Ako na yan. Yun, kuha na naman yan. Yun! Ayan na! Ayan na! Ay, malapit na. Ubusin natin. Meron pa tayong tirang ano, 50. Yan. Baka makakadalwa tayo. Dalawa, dalawa. Yan. Yan na. Ayun, malapit. Yan. Okay yan. Okay. Lalapit ko na lalapit na konti. Galitin natin, galitin. Para magalit yung ano, mouse. Mouse ba yan? Okay na ba yan? Yan, okay yan, okay. Okay, ay. Di okay. Kailangan ano eh. Masasakal siya ng konti. Yan, yan. Mga ganyan ang gusto ko. Ay, hindi pala ganyan yung gusto ko. Ah, parito yung pwede. May padulasan dito eh. Itong pan. Kung aabutin. Aabutin yan. Eh, hindi. Yun lang talaga. <coughs> Ano to, mga tahong-tahong. So, lipat naman tayo. Ay, ano, nakuhulog natin to. Relo, bawi na dito. Ito po, mga ano, shell-shell. Itong isa, balon. Pagkain yata ito. Yun, ano naman yun. Tingnan natin kung makakahulog tayo dito. Mga balon. Mahulog yan. Pagkain yata to. Ay, hindi. Palawit pala. Ay, lugi. <laughs> Lighter naman to pala. The lighter. Try natin to.
Ay. Yan, okay po. Tingnan po natin ito, unboxing natin kung ano to. Masaya na ako. Wawa. Buksan po natin kung ano laman ito. Kasi nakalagay dito ay ano eh, yung parang iPhone na relo. Ayan o, lid daw, lid. Tingnan natin kung ano to. Iwan lang nila dito yung pangalan. Tara, taran, bubuksan na. Unboxing. Wow! Grabe! Wow! Tingnan nyo sa loob. Ganda. Wow, may bubbles bubbles pa. Natin itong box na ito. Nakalagay dito muna. Ano ba nakalagay dito? Digital wristband, digital wristband. Ayan, baka ito yung pwedeng pang ano, pang YouTube. Aba, grabe. Oh, ganda. Ang ganda. Ayan po. Ayun, ayun, nailaw na agad. Ah, grabe. Oh, may oras, may araw. Nagsasalita. Natunog din. Ay, pasensya na po. Ano? Bano. <laughs> Pasensya na po, bano ako. Ayan po. Ah, grabe. Wow, grabe, original to. Ang hirap na pinaglagyan niya eh. Sealed na sealed. Grabe oh. Oh, ah. Ah, ilaw daw. Pindutin ko. Pag pinindot. Yan, pag pinindot, wow, nailaw. Oh, grabe, may araw-araw, may Tuesday pa oh. May Tuesday, oh, nakalagay. Pag pinindot mo, oh, grabe. Oh. Thursday ngayon. Ay, hindi. Grabe oh. Oh, naoras. Ang ganda po niya, ang gaan. LED watch, water resistant. Itong relo ko, ito po ay ginagamit ko lang pag yung nagala. Ginagamit ko lang sa trabaho yung nabili ko sa Bubo, yung mura. Kasi magaan yun ito, mabigat kasi ito. Swatch po ito. Tagal na sa akin, regalo po ito ng manager ko sa Saudi Arabia. Yan, tingnan natin. Sukatin natin. Grabe naman. Nagpala tayo. Pasensya na po ha, mga ano lang ako, parang masayahin lang ako. Pero ganitong ano, nananalo. Parang bata lang, kahit matanda na. Sukatin ko po. Grabe, ang ganda. Ang cute, oh. Ang gaan pa. Wow. Na ano talaga ako, nailaw siya. Oh.
Oras ay, wow, grabe. 8:01. Aayusin ko lang mamaya. Tapos meron pa siyang date. Bawi natin yung 200 kasi masaya na ako. Tapos meron pang ganito. Baka isama ko na ito sa bagahe. Yan, nakailaw talaga oh. Lagyan natin itong box. Mga malaki, di ako mahilig dito. Marami sa dumpster nito. Sa Wawa sa Taiwan, yan ang libangan nila. Tapos madali dito manalo. Yan. Tapos dito yung mga video okay oh. Basta 10 po ang hulog. 10 oras sa 18 sa piso. Kotse-kotse. Ito mga headset, uso sa kanila kasi yung headset na sinacharge lang. Ayun oh. Sa tenga lang. Ang dami ko na napanalo ng ganyan. Ganda ng sombrerong ito oh. Grabe. Lead. USB. Ah, USB. 10,000 ma. Malaki-laki na rin po yan, oh. Yan, sa dangkal lang. Makukuha talaga yan. Ito, pang-fishing yata ito. Pang-fishing nga. Yan, ganito po yung mga headset na nakuha ko. Nakaraan, dami. Mabilis po makuha yan. Ang problema nga lang yan, pag yung kaparehas yung brand, kasi napakaraming ganyan dito TWS, maririnig yung kabila, sa ibang speaker, naririnig. Nagkukunik agad siya. Kaya di mo ina-accept. Yan, punta na po tayo. Meron ito mga pang motor. Oh. Ito po yung aking motor. Yan. Yan, tara. Lagay natin ito dito. Yan, pauwi na po ako pero may nadaanan ako dito night market, yung maliit. So puntahan natin. Baka may mabibili tayo. Yan, maliit lang po pala itong night market dito. Ayan, kinainan namin. Yan, mga tahong po. Masarap din po yan. Ang dami tao. Wala pang table tayo. Sa bahay na lang siguro. Mamaya puno na po ito. Maliwanag pa kasi. Yan, dito mga kinilaw-kilaw. Oh. Dito may tahian dito. Mga medyas. Patahi ko kaya yung mga butas ko rito brief. <laughs> Hinayang pa. Ayan, pampusod. Ayun, mga pampusod na babae. 10-10 lang. Oh. Para sa mga girlfriend, girlfriend. Oh. Mga nanay, kapatid. Ayun oh. Mga lighter, lighter pa. Mga balat ng manok. Ayan, paa ng manok. Balat ng manok.
嗯，我等下晚点再过去。
Ayan, mga shell.
拜拜。
一样都可以做试吃哦，看一下，可以试试看，喜欢再买。
Shishi. Ayan. Tayo. Pakita ko lang po sa inyo yung nadaanan ko. Mahilig talaga sila sa manok. Ang atay-atay ng manok to eh. Mga baka, balat. Layo asawa ko eh. Ay, ni hao. Mga pato naman dito banda. Ito, masarap dito eh. Mga magkano? 60. Yan, order tayo dito. Mga ang tawag dito, takoyaki. Bili tayo. Itintin. Sila, tintin. Okay. Wala tayong barya. Naubos sa wawa. Mamaya po, may merienda tayo. Oh, parami. Grabe po yung ano nila. Yeah. Good. Yun. Wow. Thank you. Masarap po dito ang takoyaki. Kaso yan, yung malalaking squid. Malalaking manala. Thank you. Ito yung pagluto. Mga luto na to. Ayan, nakabili na po tayo ng takoyaki rito kay tatay, nanay. Shishi, Lopan. At dito may tinatakal dito. Parang ang sarap niya oh. Grabe. Pang nakakatakam ah. Dessert. Sa mainit to. Ice cream ni tatay. Parang 35 lang. Dito may pakwan no. Laki ng pakwan dito. Grabe. Tapos po, papaya saka pakwan. Tapos hindi lang sa Pinas mayroong mang inasal. Dito marami rin mang inasal.
哎，你要什么？
<laughs> Iniwanan ako. Ano kaya ito? Haba naman ang ano nito. Liig yata ito. Kim tayo ng ulam. Paihaw tayo nito. Ayan, papaihaw tayo. Siguro, masarap. Ano ba? This one for me, ha? I don't know. <laughs>
好多店没吗？还是这么这个店？
Oh.
要不要嘛？
Yan, nakalak na. Inasal. Bango ng ano, ang inihaw. Dito tayo sa tabi. Ah. Eh.
这个也是啊，这个也是，对。
Ah, okay. 70 rin dito. Yung isang hitang ganyan. Malapad. Kasi bilhin natin takoyaki. Magkano ba? 50. 50 yata, 60. Saka na lang po tayo bibili ng ice cream dito. Pag yung ano tayo. Ay, meron tayo dito eh. 50 lang pala. Ito 60. 60 pala yung ano, yung takoyaki. Ito, mga ano-ano rito.
Parang nasa Baclaran din tayo, Manila. Ang paborito po nila yung mga ganyan-ganyan. Tapos lulutuin nila may sabaw. Ano kaya ito mahabang ito?
我顶工吼无用 按呢吼，彼头壳，
Ay, liig to. Liig ng pato.
若感觉温度拄
Dito po sa Taiwan, sobrang hilig po nila sa pato. At saka sa manok. Yung mga manok dito, mga bata pa kinakain nila. Pero pato talaga yung the best. Yung paborito nila. Ay, mga ganto-ganto.
来，来，这头三支的好无？
Saan na yun?
啊，这。
Simpleng buhay lang nila eh, pero malakas din po yan. Oo, yan na. Dahil sa atin to. Thank you. Kishi. Yan. Kishi. Yan, nakuha na natin. Yan, bye-bye. Na tayo. Ito yung motor natin pinarada eh. Para hindi na po tayo magluluto. Ay, para hindi tayo magluluto ng ulam. Kakain na lang tayo kasi may ulam na tayo. May kanin naman ako ron. Uwi na po ako. Bye-bye po. Salamat po sa inyong suporta. Pagpalain po kayo lagi.